Good morning! May pansit-pansitan ako nakuha galing sa school. Yan, marami yan sila. Yan. Nakuha ko sa school. Dahil may orientation kami. Yan, may pansit-pansitan. 'Di ba? Ang hirap humanap ng pansit-pansitan, lalo na walang mga garden. Buti may garden sa school. Yan, ang dami. Ayan. Makalaga na rin ng pansit-pansitan, gamot sa uric. Ayan. Yan siya, gamot sa uric yan. Ayan. Ayan. Yan. Pwede ito gawing salad. Siyempre, pwede ito ihalo sa gulay. Pero masarap gawing tea na lang. Thank you for watching.